Ayan mga kanoypi, umuwi ako dito sa bahay dahil kinuha ko yung plate number ng yung motor kong Wave. Ayan, nandito na. Bali, papalitan kasi ng bagong plate mga kanoypi. Lahat ng mga old na plate, papalitan nila ng bago. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, lalabas na naman kami ni Mia para maghanap buhay mga kanoypi. At salamat sa suporta nyo palagi mga kanoypi, lalong lalo na sa ginagawa nyong no skip ads. Thank you so much. So sa mga hindi ko na shoutout kahapon, mag-comment na lang kayo mga kanoypi. At pag na-replyan, saka yun, masya-shoutout na yung mga pangalan nyo. No? Thank you so much ulit. At samahan nyo kami na mamasada naman ngayong araw ng Lunes, September 1 mga kanoypi. Hopefully na ngayong buwan, maganda na yung pasada ng bawat isa, bawat mga tricycle driver, no? Right. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Ayan. Tara madam. Tara. Ayaw mo din. Thank you. Thank you.
Ayan mga kanoypi, bumili tayo ng sampagita. Para may pampaswerte si Mia mga kanoypi. Alright. At naibaba na rin natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 60 pesos. Buena mano natin yon mga kanoypi. Galing AGL. Hanap ulit tayo ng panibago, no? Ayan mga kanoypi, balik ulit tayo dito sa AGL. Ay, walang tricycle. Ay, may pasahero tayo agad. Saan kaya to? Ayan. Lyceum. Saan ka? Tara, kunin natin yun. Teskol! Skol ka.
Sakay ka doon, anak.
Nandito ka na. Pag ganito ka na lang, ading.
Doon ka sa maliit na.
Dito ka.
O, ikaw na sa likod na. Ikaw pala yan.
Saglit lang. I see you. Thank you.
Thank you.
Tara na. Kunin mo yung bag mo na. Bag mo na. Alis na tayo. Thank you, kuya.
Late na si... Thank you, madam. <laughs> Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin. Bali, nagbigay naman ng 30 pesos. Yung isa kanina nagbigay ng 20. Kaya naka 50 pesos tayo, mga kanoypi. Alright. Ilan tayo? Ay, may pasahero pa tayo.
JSM ading.
Ah, sige, ante.
Data ni ading ko.
Thank you. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin. At kumita tayo doon ng 25 pesos. Balik tayo ng baryo, mga kanoypi. Ayan, uwi muna tayo, mga kanoypi. Nakabili naman na ako ng ulam namin pananghalian eh. Alright. Ayan, mga kanoypi, labas na tayo. Tapos na akong nag-almusal. At syempre, nagpakain na naman sa mga alagang manok. Alright. Labas na tayo para makarami. No? Ano kayo? Ayan, mga kanoypi. Di nga bandan tayo. Castillo.
Ah.
Di nga bandan tayo.
Di bagatan.
Ah. Ah. Castillo.
Oh. Okay. Ayan mga kanoypi. Nahatid na naman natin yung pasahero natin. At balik tayo ng bayan. Nan Quezon.
Tumakas ka man doon sa Madam Mayo, te.
Ah, sige madam. Ay, manang. Ayun lang. Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Siyempre kumita tayo ng ano, ng 60 pesos. Alright. Tiyagaan lang mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Tapos ko lang mananghalian. Labas na naman tayo. May kalahating tray tayo dito na large size. Yan lang yung natira na ano, na itlog ngayon. Dahil may order pa tayong isa. Medium size. So deliver natin kay Auntie Lilia itong kalahati mga kanoypi na large size. No, isang tray yung ino-order niya sa akin. Kaso wala tayong maibigay. Kalahati lang. <laughs> Ayan.
Tay. Awan ti maysa tray. Kurang. Large. 130. Ayan, mga kanoypi. Na-deliver na natin yung kalahating tray. Ayan, pila tayo dito, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, umuwi ako dito sa bahay dahil kinuha ko yung plate number ng ano, yung motor kong Wave. Ayan, nandito na. Bali, papalitan kasi ng bagong plate, mga kanoypi. Lahat ng mga old na plate, papalitan nila ng bago. So, may isang kakilala tayo dyan, ano, na kakatapos lang na nakapagpalit ng plate number, mga kanoypi. Sabi niya, kunti na lang daw yung tao doon sa ano, sa may Magic Mall Annex. At pupunta tayo doon, mga kanoypi, para mapaayos natin yung plate number ng ano, motor kong Wave. Ayan. Yung plate number ni Mia, bago na yun, mga kanoypi. Kaya hindi na kailangan palitan. Ito lang yung papalitan natin. Wala, hindi tayo nakahabol. Mabalag pa ng barta.
Wala na ni.
Ha?
Awan.
487. 487. Wala, mga kanoypi. Nahuli tayo. Naabutan tayo ng cut-off. Hanggang Miyerkules pa naman daw eh. Sakto sa Miyerkules na lang. Cut-offan tayo, alas 4. Ayan. Pasada na lang muna tayo. Pila tayo sa paradahan.
Ayan, mga kanoypi. Punta tayo sa paradahan at pila tayo doon. Naabutan tayo ng cut-off. Ay. Ngayon alam na natin, di ba? Naka-prepare naman na yung ano, yung ORCR saka yung plate number. Pila na lang tayo sa Miyerkules, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Pangalawa tayo sa pila. Madilim na.
Sa may 7-Eleven po.
Tara na. Walang papel. 10, 20, 30, 40, 5, 50. Thank you. Ay, ang lakas ng ulan, mga kanoypi. <laughs> Ang lakas ng ulan. Pero kailangan nating bumalik sa bayan dahil ilan pa lang yung pasada natin, kailangan nating humabol. Kahit malakas yung ulan, pasada pa rin, mga kanoypi.